Napakatagal naman.
Ready, ilong.
Hmm. Alamang.
<laughs> Manzala!
Ano? Thank you.
Woo!
Ano ba yan? Sibuyas yata yan.
Sibuyas! <laughs> Next. Ready?
Hmm. Ay, kape.
Kape!
Yee.
<laughs>
Thank you.
Ready na, ha?
Ready na. Amoy alamang na naman.
Mali. <laughs> Chang, ikaw ready, Chang?
Hmm.
Baka naroon pa ang amoy na alamang.
Ang baho naman.
Teka lang, ready?
Uh,
Lapit ang ilong.
Sige nga. Hmm? Ang napakabaho aba.
<laughs> Baka hininga niya. <laughs>
Ano, Nay?
Hindi ko hula.
Lumalangoy.
Ay, perch nga.
Mali. May galamay.
Ano? Ay, pusit.
Pusit.
Pusit! Pusit! Oh. Next. Next, ready. Chang, ilong, ready. Ready, ilong, Chang.
Oh.
Lapit.
Oh. Hmm? Baho.
<laughs> Ano?
Amoy alamang yan.
Mali.
Alamang.
Nay, ikaw, Nay. Ready, ilong, Nay.
At ikaw.
Baho.
<laughs> Ano ang amoy?
Eh, hindi ko nga maalaman. Isra ba yun?
Isda. Chang, ikaw.
Pampano.
Mali. Chang, ikaw.
Ano ba ang baho niyan?
Uh, madalas sinasahog sa sampurado.
Ay!
Ay, tuyo.
Tuyo! Tuyo! Chang, tuyo!
Tuyo.
Inihaw na isra.
Inihaw na isda! Woo! Uy, nasan? Woo! Nay, nanalo ka!
Very good.